Isang bagay na kailangan nating lahat sa twenty twenty-four, mga halaman sa iyong tahanan upang hindi lamang i-lift ang iyong mood, pataasin ang iyong pagiging produktibo, and turbocharge ang iyong pagkamalikhain, ngunit upang bigyan ka rin ng karagdagang swerte. At maging ang kaunlaran. Alam nating lahat na ang mga halaman ay makakapagpagaan ng pakiramdam mo, nagpapadalisay sa hangin, at nakakasipsip pa ng tubig kapag ito ay masyadong mahalumigmig halimbawa sa iyong banyo. Pero alam mo rin ba na may mga halaman na nagdudulot pa ng swerte at magandang kapalaran? Narito ang pinakamahusay na labing isang halaman para sa swerte at kapalaran. Isa. Pachira Aquatica. For sure, number one sa listahang ito ay ang Pachira Aquatica, aka ang Money Tree. Palaging isang mahusay na regalo sa mga taong nagsisimula ng kanilang mga negosyo. Sa Feng Shui, mas mabisa ang halamang pampaswerte at kapalaran na ito kapag inilagay sa wealth corner ng iyong tahanan. Ang universal na sulok ng kayamanan ay nasa timog silangan ng anumang silid, tahanan, opisina, o hardin. At para mahanap itong Feng Shui Wealth Corner, kailangan mong tumayo sa gitna ng iyong tahanan na may compass. Ang hilaga ay itinuturing na pangalawang Feng Shui Wealth Corner. Ang Pachira Aquatica ay isang tropical na puno na madaling lumaki sa loob ng bahay. Madalas itong may kasamang tinirintas na puno ng kahoy o napakakapal na puno ng kahoy na tinadtad sa itaas upang magsimula ng bagong paglaki mula doon. Ang puno ng pera ay maaaring makatulong sa iyong kapalaran at kumita ng mas maraming pera sa bahay o sa iyong negosyo. Bukod sa pera, ang Pachira ay isa ring mahusay na air purifier. Dalawa. Rubber plant. Sinasabi ng Feng Shui na ang Ficus elastica species ay umaakit ng kayamanan, kasaganaan, at swerte. Ang iba pang mga pangalan para sa panloob na puno ng swerte ay kinabibilangan ng rubber fig, Indian rubber bush, o rubber bush. Ang halamang rubber tree ay isa sa maraming uri ng panloob na puno ng ficus. Ang Ficus elastica ay may mga bilog na dahon na itinuturing na simbolo ng pera at kasaganaan. Kapag inilagay sa bahay, ang halaman ay nagpapaunlad ng kapalaran, kasaganaan, at pagtaas ng kayamanan. Tatlo. Snake plant. Ang Sansevieria ay nakakatawang tinutukoy din bilang dila ng biyenan o mga kurtina ng Belgian. Ang halaman na ito kapag inilagay sa isang perpektong posisyon, ay itinuturing na isang halaman ng swerte dahil sinisipsip nito ang mga lason na gas mula sa hangin at inaalis ang mga lason. Ang snake plants ay ilan sa mga pinakamatigas na halaman na mahahanap mo. Sa loob man, sa iyong hardin, o sa iyong balkonahe, kayang tiisin ng mga matinik na dilag na ito ang halos anumang bagay. Naglalabas din ito ng malakas na proteksyon na enerhiya at pinuprotektahan ang mga residente mula sa negatibong chi.
Apat. Citrus tree. Ang mga puno ng citrus ay mga sikat na halaman na, na may ilang espesyal na pangangalaga, ay maaaring lumaki sa mga lalagyan. Ang ilan sa mga pinakamahusay na uri ng citrus tulad ng mga lemon o dayap ay maaaring lumaki sa isang palayok sa loob ng maraming taon at makagawa ng saganang prutas. Ang mga puno ng citrus ay lubhang mabango kapag namumulaklak. Ang lahat ng mga uri ng mga puno ng citrus ay itinuturing na mapalad. Lalo na dahil maraming mga citrus na prutas ay bilog at ginto, nakahawig ng mga barya para sa kayamanan. At kung mas maraming bunga ang iyong puno, mas maswerteng ito. lima. Holy Basil. Ang Ocimum sanctum, kilala rin bilang Holy Basil o Tulsi, ay kilala sa mga nakapagpapagaling at espiritual na katangian nito sa Ayurveda na tumutulong sa pagpapagaling at pagkontrol sa maraming discomforts at sakit. Ang Holy na Basil o Tulsi ay nagtataglay ng napakalaking relihiyoso at mitolohikong kahalagahan sa pilosopiyang Hindu. Ngunit ang ugat ng kahalagahang ito ay ang mga katangian nito ng paglilinis, pagtanggal ng negatibong enerhiya, pagpatay ng bakterya, at pagpapasigla ng positibo. Pinaniniwalaan din na ang pagmumuni-muni sa harap ng halaman ay maaaring pukawin ang simbuyo ng damdamin sa mga tao at punan ang pakiramdam ng kalmado kapag ito ay kinakain. Anim. Jade plant. Kung ang jade plant ay magpapakita sa iyo ng pera, maraming tao sa nakaraan at sa ilang kultura ngayon ang naniniwala na sila. Ang Crassula ovata, karaniwang kilala bilang jade plant, lucky plant, money plant, o money tree, ay isang succulent na halaman na may maliliit na rosas o puting bulaklak at kinikilala sa makapal, mataba, shiny at makinis na mga dahon nito na tumutubo sa magkasalungat na pares. Ang mga dahon ay may iba't ibang kulay mula sa dark jade green shade hanggang pula sa mga gilid kapag nalantad sa direkta o buong sikat ng araw. Ang kanilang mga sanga ay kumakapal habang tumatanda. Sa kabila ng posibilidad na hindi mabigyan ng dagdag na pera ang isang tao, ang Crassula ovata ay isang magandang halaman sa bahay na marami ang may magagandang alaala habang lumalaki. Ang mga halaman ng jade ay maaaring isa sa mga pinakakaraniwan at sikat na succulent na halaman doon. Pito. Lavender. Siguraduhin ilagay ang lavender sa tabi ng pinto para sa swerte. Kapag ginawa mo iyon, at sa pagdaan mo, ang kaunting swerte ay lalabas at itatanggal ang negatibong maaaring subukang sundin. Kilala rin ang lavender sa pagpapatahimik ng nerves, pagpapatahimik ng isip, pagbibigay ng magandang pagtulog, at pagiging disinfectant din kapag ginagamit sa mga produktong panlinis. Walo. Peace Lily. Katutubo sa tropical na Amerika, ang Peace Lily ay itinuturing na halaman ng kapalaran.
May kakayahan itong linisin ang lahat ng uri ng mga kontaminado sa kapaligiran. Maganda ang berde at sariwang hangin, at dahil ito ay mababa ang maintenance at parehong kapansin-pansin sa appeal, ito ay perpekto para sa mga opisina at mga tahanan. Siyam. Golden Pothos. Ayon sa Feng Shui, ang planta ng pera, bukod sa nagdadala ng swerte at pera ay umaayon din sa pag-iral ng tao sa paligid. Iyon, at muli ang makinis na gintong mga dahon ay nangangahulugan ng magandang kapalaran. Alam din na ang Epipremnum aureum ay may malalim na ugat at masiglang paglaki. Ang halaman ng pera ay umaagos na may positibong enerhiya. Sampu. Desert Rose. Ang magagandang namumulaklak na maliliit na puno ay kilala bilang mga halamang yaman sa kulturang Chino at isang maswerteng halaman para sa Chinese Spring Festival. Ang adenium ay may makapal, swollen root, ang swerte ay nagmumula doon, na sumisimbolo sa kasaganaan at fertility. Ang mga halaman na may pula at rosas na mga bulaklak ay lalong swerte. Ang mga adenium ay karaniwang kilala bilang desert roses. Ito ay nagmula sila sa Africa at Middle East, ngunit tiyak na hindi sila mga rosas. Labing isa, Lucky Bamboo. Ang isang ito ay nakakalito, dahil ito ay hindi isang tunay na kawayan. Ang maswerteng kawayan ay tinatawag na Dracaena sanderiana at sa makatuwid ay walang kinalaman sa kawayan. Hanggat ito ay walang dahon, ang puno ay kahawig lamang ng kawayan. Malawakang ginagamit ang mga ito sa gawaing pag-aayos ng bulaklak. Ang kulturang Asyano ay palaging itinuturing ang halamang kawayan bilang simbolo ng magandang kapalaran. Tinatawag ng mga Chino ang Lucky Bamboo na Fuguizu, na may tatlong simbolo na nangangahulugang Fu, swerte at fortune, Gui, power and honor, at Zu, bamboo.